Kumusta at magandang araw sa inyong lahat mga kaibigan. Ang sinabi ni Lauri Markkanen tungkol sa Warriors at ang dahilan kung bakit nang halimaw itong si Moses Moody ngayong season. Yan ang ating pag-uusapan ngayon. Ngunit bago yan ay paki-like po ng ating video, mag-subscribe at pindutin na rin ang notification bell para maging updated ka sa ating mga susunod pang videos na ipapalabas. So unahin po natin itong sinabi ng Utah Jazz big man na si Lauri Markkanen mga kaibigan, na kung saan ito po ay patungkol sa napakaingay na trade rumors nito papuntang Golden State Warriors last summer. Alam naman nating lahat na kamuntikan na nga pong matuloy ang malaking storyang ito noon, kung pumayag ang Warriors front office na kukunin ng Jazz si Brandon Podziemski at ilang future picks na kasama. Si Pods po ang manlalarong pinaka-interesadong kunin ng Jazz. Ngunit hindi nga pumalag ang G S W sa hinihingi ng Utah mga kaibigan. Kaya walang trade na naikasa sa pagitan ng dalawang kupunan. Ngayon dito na tayo sa sinabi nito ngang si Lauri Markkanen sa kanyang latest interview. Na kung saan punto sa kanyang mga binitawang salita dito, ay hinihintay lang daw niya ang kanyang agent sa kung ano ang plano last off-season. Base sa kanyang sinabi ay lumalabas na gusto rin nitong mapunta sa G S W. At yun nga maglaro kasama ang buong Golden State Warriors. So grabe sayang na hindi natuloy ang trade, yan po ang sabi ng maraming fans ng Gold-Blooded. Pero kayo mga kaibigan, kung sakaling natuloy ang trade, ano ang masasabi nyo sa Golden State Warriors team? Mag-comment lang po. Samantala ito pala ang totoong dahilan ni Moses Moody kung bakit nagpaparamdam siya ngayon sa lahat, lalong-lalo na sa Warriors. Na kung saan kung matatandaan po natin mga kaibigan, na tanging si Moody lang po ang handed player nila noon kabilang ang ilang future picks na inilatag ng Warriors front office na package para makuha si Lauri Markkanen. Ito nga dahilan kaya mas gumaganda na ngayon ang laruan ni Moses, ipinapakita o ipapakita niya sa buong namamahala ng Warriors franchise na hindi niya deserve ma-trade. Na kung saan sinabi na rin ni Moody sa kanyang interview pagkatapos umiscore ng twenty-two points, at buhatin ang G S W sa panalo kontra Sacramento Kings noong nakaraan. Na kumbaga naging aral sa kanya ang hindi pagkuha ng gustong mahabang minutong playing time last season. Sinasabi pa niya na parang gusto na nga itong hindi magpahinga sa pag-workout last summer para mas mag-improve ang laro, at yun nga para hindi bitawan ng Warriors. So grabe na pressure pala ng husto si Moses sa nagdaang off-season. Para sa akin naman talagang pagsisihan ng Dubs kung natuloy si Moody sa Jazz, magaling talaga ito sa depensa at opensa mga kaibigan. Well, yan po ay nakita naman natin ngayon at siya ay nasa batang edad palang, ibig sabihin mas hahalimo pa ang laruan nito. Kayo, ano ang masasabi nyo tungkol dito kay Moses Moody? Na lahat na nga siguro ng paraan ay gagawin niya para ipakita sa Warriors na deserving niyang manatili sa team. I-comment lang po yan sa ibaba at akin pong babasahin yan. Maraming salamat po, mag-iingat at God bless sa lahat.